kasaysayan ng unang tula sa matandang panahon hanggang sa panahon ng mga Kastila ni Ida M. Kumari. Maraming pag-aaral na ang nagpatunay na ang paghabi at pagbigkas ng tula ay likas na sa ating mga ninuno. Bahagi na ito ng kanilang pamumuhay. Ang ibang maigling tula ay sariling likha ng mga mambibigkas ng tula at Iyong iba naman ay nagaya lamang dahil naisaulo ito. Sinasabing ang mga Tagalog ay mayaman sa maiikli at mahabang tula bago pa man tayo masakop ng ibang bansa. Sa katunayan, na naisatitik ang maikling tugmaang ito sa ilang aklat tulad ng Mukabulayo de la Lingua Tagala ni na Padre Juan de Noceda at Padre San Lucas sa 1754 kung saan natagpuan dito ang matulaing pagpapahayag gaya ng buktong at kawikaan. Ang buktong ay tugmaang nagpapahayag ng kaisipan na naghahamon sa mga tao na hulaan ang salitang inilalarawan ng mambubuktong. Ginagawa ang buktungan kapag may okasyon o pagtitipon upang magbigay ng kasiyahan at pukawin ng isip ng hindi mabagot ang mga taong dumalo sa okasyon. Bukod sa buktong, sumilang din ang kawikaan sa lawikain at kasabihan. Nagpapakita naman ito ng asal, mga kilos at gawin ng mga tao sa kanilang pang-araw-araw na gawain na ipahihiwatig ng mga ninuno natin ang kanilang kaisipan sa paghabi ng maririkit at matatalinghagang pananalita. Ipinakikita nito na likas sa ating mga ninuno ang pagkadiwang makata. Ang sabi nga ni Abadila, taong labing siyam at pitutpot isa, bawat kibot ng bibig ng makata ay may ibig sabihin at may katuturan. Mabilis na lumaganap sa kapuluan ang maikling tugmaang ito dahil madaling mailipat sa iba at maisaulo ng mga mambibigkas. Sa madaling salita, nailipat ang mga karunungang ito sa pamamagitan ng dila. Ang ganitong uri ng panitikan ay tinatawag na pasalin dilang panitikan. Ayon kay Arugante, taong labing at walong putat mo, ito rin ang dahilan kung bakit naipamana sa atin ang mga karunungan ng naunang henerasyon sa sumusunod. Ito rin ang dahilan kung bakit naipamana sa atin ang mga karunungang bayan. Naisulat din ang mga karunungang bayan noon sa mga dahon, balat ng punong kahoy at iba pang pwedeng pangukitan ng mga bungang-isip ng mga ninuno natin. May sarili na rin tayong sistema o paraan ng pagsulat na tinatawag na baybayin. Ang baybayin ang nagpapatunay na bago pamanandayuan sa ating bansa ang mga negrito o Aita, Indones at Malay ay marunong nang bumasa at sumulat ang ating mga ninuno. Bunga nito, pinag-arala ng mga Kastila ang ating wika. Naipasok nila ang abisinaryo, ang alpabeto ng mga Kastila. Bagamat nagkaroon ng pagbabago sa paggamit ng alpabeto, napanatili pa rin buhay ng ating mga ninuno ang mga karunungang bayan. Layunin ng Katolika Apostolika Romana na maipalaganap ang kanilang pananampalataya kaya pinag-aralan ng mga misyonaryo ang mga tula ng ating mga ninuno upang makalikha sila ng sariling tula na maipapasok ang paksa tungkol sa kanilang relihiyon. Bunga nito nawala na ang katutubong katangian ng paghabi ng tula. Umusbong noong ika na daan taon ang tulang magkahalong Tagalog at Kastila at tinatawag na Ladino ang sumusulat ng ganitong uri ng tula. Si Fernando Bagong Bata ay sumulat ng tulang may ganitong uri at naging kasabayan niya si Thomas Pimpin. Si Pedro Suarez Osorio ay rin ng tulang magkahalo ang Tagalog at Kastila. Gumamit din si Francisco Balagtas ng ganitong estilo sa akda niyang La India Elegante y El Negrito Amante taong labingwalo at anim na batay sa pagsusuri sa tula sa panahong ito, ang mga Pilipinong sina Pedro Suarez Osorio at Felipe De Jesus ang nakasulat ng mga katangian ng isang tunay na tula. Karamihan ng mga nagsisulat sa panahong ito ay mga paring Kastila. Nagtagumpay ang mga paring Kastila na maipalaganap ang kanilang relihiyon nang dumating sa bansa ang mga awit at korido. Nagamit din ng mga pari ang mga karunungang bayan sa pagpapalaganap ng mga aral na panrelihiyon. Ang pasyon ay tulang pasalaysay na tumatalakay sa buhay at sakripisyo ng Panginoong Heso Kristo na tumatak sa isipan at puso ng mga Pilipino. May apat na bersyon ng pasyon na sinulat ni Gaspar A. de Belen, Don Luis Gin, Mariano Pilapil, at Anisito del Merced. Si Francisco Balagtas na tinuguri ang ama ng tulang Tagalog ay nakapagsulat na ng maraming tula at ang pinakatanyag na akda niya ay pinag-aaralan pa rin hanggang ngayon. Ang akdam Florante at Laura na isang tulang pasalaysay ay isang tunay na tula na may mataas na uri. Ang tulang ito ni Balagtas ay nagtataglay ng supat, tugma kalinghaga at kasiningan. Ang karamihan ng mga tulang lumitaw sa panahong ito ay pawang may kababawan dahil ang karaniwang paksa ay nagsasaad tungkol sa pananampalataya. Si Balagtas ang nagpasimuno ng tulang may kalidad na maipagmamalaki ng sambayan ng Pilipino. Nakagawa siya ng isang dakilang obra na tumutuligsa sa mga pangyayari noong panahon ng Kastila dahil ibang tagpuan ang kanyang ginamit para mailigaw niya ang komisyon permanente de censura at naaprubahan ang pagpapalimbag ng awit na ito Ang iba pang aktang patula sa panahong ito ay duplo, karagatan, komedya, moro-moro at iba pa